Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, mayroon sa isang barangay na medyo malayo sa kabayanan, may isang pamilya na ang ama ay masasabi natin walang matatag na hanap buhay. Nagtatrabaho sa konstruksyon, ngunit patsamba-tsamba. Ibig sabihin, patulong-tulong lang. Hindi talaga isang matatag na manggagawa. Apat at tatlo ang kanilang anak at malapit ng isilang ang pang-apat. Sa ating makikita sa kanilang buhay, dahil walang hanap buhay ang asawa, naglalaba sa mga kapitbahay, kung ano-anong mga mapagkakitaan mga bagay-bagay. Masipag ang mag-asawang ito, ngunit talagang mahirap. Ika nga, mabuti pa ang isang kahig, isang tuka. Yung kanila, maraming kahig, kakunting tuka. Mahirap ang kanilang buhay. Tatlo ang kanilang anak at ang panganay ay kung hindi tayo nagkakamali, nasa grade 6, mga 11 or 12 years old. So, isang gabi, narinig ng batang ito. Matalino, masipag, mabait ang batang ito. Narinig niya ang sabi ng kanyang ina, "Tay, paano ito? Ilang araw na lang, manganganak na ako. Wala pa tayong nakahandang gamit ng bata. Kung lalabas siya, wala siyang damit, mamamatay siya sa ginaw. Paano ito, Tay? Paano tayo? Paano ang ating magiging anak?" Itong batang ito, naintindihan na ang sinabi ng kanyang ina. Kaya kinabukasan, araw ng Lunes, pumasok ito sa paaralan na malalim ang pag-iisip. Napakabait ng batang ito. Madasalin, paminsan-minsan, malimit nga ito magsimba sa kanilang kapilya, sa kanilang barangay.
Pumasok ito sa paaralan. Habang malapit na sa paaralan, nasa lubong niya yung isang mama na nagtitinda ng lubo. Yung alam naman natin kung ano yung lobo, yung laruan na pinuno ng hangin at pinapalipad at puputok yan kung saan sa itaas. Yung pera na dapat sana pambili niya ng kanyang kakainin sa paaralan, binili niya ng lobo. Binili niya ng lobo. At siya tumutuloy na sa paaralan nila. Nang dumating siya sa paaralan, pumunta siya sa likod ng paaralan. Medyo matagal-tagal pa ang kanyang klase, maaga siya pumasok ng umagang yan. Habang nandoon siya nakaupo, kumuha siya ng isang napakalinis na papel at dinukot niya yung kanyang ballpen at sumulat doon. Pagkatapos noon, pinuno ng hangin ang lobo, itinali niya ang kanyang sinulat, itinali niya doon sa lobo na nakaloob sa isang puting-puting envelope. Napakalinis. Sinulatan niya kung ano kanyang sinulat. Hindi pa natin alam. So, mga ilang araw, talagang manganganak na ang kanyang nanay. So, nakaupo itong bata, nang biglang huminto ang isang jeep sa harapan ng kanilang bahay. Isang jeep. At bumaba ang isang disenteng babae na medyo mabait ang anyo. At nakaupo yung bata at tinanong siya noong babaeng bumaba sa jeep. Ito ba ang bahay ni ganito, ganito? Eh, pangalan niya ang binanggit. So magaling sinagot, opo. Opo, madam, ako po yung batang yan. Bakit po, madam? So, nang narinig ng babae yung sagot ng bata, bumalik siya sa jeep at ibinaba ang mga nasa jeep. Mga gamit sa panganak, mga damit ng bata, may pagkain. Sa madaling salita, para silang nakajackpot ang pamilyang yun. So nabigla yung mag-asawa. Bakit po kami binigyan nito? Sino po? Baka po nagkakamali kayo, baka hindi ito para dito. So kinuha ng babae yung isang sobre at sabi niya, ito kasi, alam niyo, ako, Matagal na kami mag-asawa. Ito, maganda ang buhay namin. Pero malungkot kami sapagkat wala kaming anak. Ngayon, isang umaga, habang ako nasa dahil nasa aking hardin ako para maalis ang aking mga pananamlay, para makapag-relax, inaalagaan ko yung aking mga tanim, mga bulaklakin. Nang bumagsak itong isang lobo at pumutok sa aking harapan. At nakita ko itong sobreng ito na may pangalan ng bata at saka address kung saan siya puntahan. Nang binasa ko yung sulat, ang sabi doon, "Dear Papa Lord, lalabas na po ang pang-apat kong kapatid. Wala po siyang damit, wala po siyang magamit saan man, mamamatay siya sa ginaw. Paano ang aking kapatid, Papa Lord? Alam ko, mabait ka, Papa Lord, mapabigay, maawain ka, Papa Lord. Kaya sana po, bigyan mo ng regalo ang aking magiging kapatid." May kanyang pangalan. So, sabi niya, doon, nabigla yung mag-asawa dahil ang sabi ng mag-asawa, kung gusto ninyo, total malapit lang naman dito, tutulong ako sa inyo, pero sa akin yung darating mong anak. Hindi ko siya pababayaan. Papalakihin ko siya na parang tunay na anak. Sa ngayon, tanggapin muna ninyo itong aking mga regalo. Mabait ang inyong anak at tutulungan ko siya upang tuloy siya sa high school at baka darating ang araw na makatapos siya at makatulong sa inyo. Hinahangaan ko ang mga mababait na mga anak sapagkat hindi kami pinalad na magkaanak, sabi ng babae. At marahil, ang sulat na ito ng inyong anak ay dininig ng Panginoon ang inyong panalangin at ganoon din ang aking panalangin na magkaanak. Lalong-lalo na kung magiging babae ang magiging anak ninyo. Pero hindi ko rin kayo pababayaan sapagkat wala naman kaming anak, wala kaming sagana naman kami sa buhay, binigyan kami ni Lord. At nabuksan ang aking mga mata sa sulat ng inyong anak. Napakabait ng inyong anak na panganay. Kaya siya pinapakinggan ng Diyos at ako man nagpasalamat na sa haba-haba na ng aking panalangin na magkaroon ng anak, ay tila ito yata ang pagkakataon na matupad ang pangarap namin mag-asawa, ang magkaroon kami ng aming magiging kasayahan sa bahay.
Mga kagabay, ang salaysay na ito ay malapit sa katotohanan. At sabi nga na nagkwento sa atin na sa kasama natin sa trabaho, totoo ito. Sapagkat siya mismo yung panganay na anak. Madasalin siya sa kabila ng kanilang kahirapan, naniniwala at nagtitiwala, nananalig siya sa Diyos. Matibay ang kanyang pangarap na darating ang araw na pakinggan sila ng Diyos.